Ay isang pasada natin bro na kwento kasi nag-iiba-iba daw yung ano eh.
Oo.
Nag-iiba-iba daw yung mga nalalaman ng napapanood, nababasa ng mga viewers. So, isang pasada bro. Paano nagsimula yung lahat ng bro, ng lahat ng yun bro?
Nagsimula bro yung ano, yung lahat ay yung planning nung second year anniversary ni Dara sa Kalingap. Tapos ayun, merong yung mga sponsor meron sa kanilang pina ako nung hawak bro, baba na. Yung ano, yung mga sponsor merong pina-coordinate doon sa supplier. Pina-coordinate sila. I believe nasa Pilipinas yun yung pina-coordinate nila.
Mm, mm.
Tapos siya nang nakipag-usap. Excuse. Siya na yung nakipag-usap doon sa ah, supplier. Lahat naka-ready na. Ready na yung ah, information na gagawin nila sa mga lulutuin.
Po sa ating lahat, Kuya Earls.
Tapos, ipreprint na tarpaulin and money bouquet na ibigay na yung details ng gagawin.
Mm. So ang lahat bro, ang lahat ng ah, gagawin, kay, ah, pagkain, money bouquet, tarpaulin, ano?
Hmm.
May iba pa doon na ano na pinagawa? Wala naman na yan.
Mga bilao, tap oh, oh, tapos
Ah, yung mga bila-bila pagkain na lang. So ibig sabihin, meron ng kausap yung supplier.
oh, meron na. Tapos, sunod no, nagpadala na sa akin yung sponsor ng nasa forty-five K I believe.
Mm.
Tapos, yung time na yon na ipadala na sa akin ng sponsor, nag-transfer na ako doon sa supplier. Nag-transfer ako ng ah twenty-nine thousand two hundred fifty ata. Tapos pagka-transfer ko, nag-message ako sa supplier. Basahin ko lang bro, mas maganda pag accurate yung
Mm. Oo bro, tama. Pero yan yung una niyong conversation nung ano, nung supplier.
ah, nung supplier.
Ibig sabihin bro, hindi mo siya bro, ano, hindi mo siya nakausap tungkol dun sa mga itong pagka itong itong pagkain, itong halaga ng money bouquet, ito ang gagawin sa tarpaulin, hindi mo siya kausap dun.
Hindi bro.
Ah, okay.
Ayan bro.
Pagbayad lang.
Oo. Ito, nandito yung ano nila, pansit, pasta, puto, shanghai, cake, bouquet, tarp. Yan. Tapos, sabi ko, unang message ko sa kanya, just to confirm, everything regarding this order has already been discussed by sir.
Mm.
Correct po? Tapos sabi niya, yes po.
So, nasend na ni ano, na-discuss na.
Ibig sabihin meron meron silang unang kausap.
Hmm, na-discuss na.
Okey.
Tapos yes po, nasend na po full detail ng cake, food, tarp, and yung bouquet po.
Okey, oo.
Tapos sabi ko, can you please let me know po kung ano po ang setup nito? Is it for pick up or delivery and other details po sa bouquet?
Mm. Mm.
Kasi wala pa akong idea kung ano ang setup ng mga pinag-usapan nila.
Mm.
Tapos yan, pinaliwanag sa akin.
Nag-send pala ng picture o ano?
Hmm. Tapos, nagtatanong na kung when ang exact date nung ano, event.
Mm. Event. Mm.
Pero, yun nga, masyadong hi- hindi nagkakaroon ng tamaan ng schedule, conflict doon. Kaya medyo nade-delay-delay yung ano, yung vlog kay Dara that time.
Mm.
So, sabi ko tentative, tentative, ganyan date, tentative, maaaring ma-adjust.
Mm.
Ayun. Tapos sabi ko, update na lang ako sa kanila. Tapos I'll keep you in touch po. July ten, sinabi ko yun.
Mm.
Possible, mabago pa po yung schedule na yan. July ten, I'll keep you in touch po.
Mm.
Tapos sabi nila, two days ahead po sana sir. Kasi mapalengke pa po kami.
Mm, mm.
Siyempre, di ba mabili pa sila ng lutuin.
Mga lulutuin, mm.
Tapos that time, July ten, kinagabihan na aksidente ako sa basketball.
Okey, July ten.
Mm. Yun nga, nabali yung ilong ko. Tapos July eleven, nagchat ulit sila, nagsend ng money bouquet na nagawa na nila.
Hmm.
Ito po yan, nagawa na nila yung money bouquet. Tapos, that time, ini- inooperahan na ako, hindi ako nakapag-reply.
Hmm.
July twelve, nag-chat sila, sir, pa-update po if when na po celebration. Yan. Nag-chat na gano'n, di rin ako nakapag-reply gawa ng, ayun, nasa recovery pa ako nun, phase ng recovery ko. July thirteen, nag-chat ulit sila, hello sir, pa-update po ng date kung kailan na po. Di po kasi nag-confirm kung anong date. Yun, di ko nga na-confirm bro, gawa ng,
Mm, nung nasa operating room ka nga, nasa ospital.
oh, hindi. Tapos na ako nun operahan pero nagpapahinga na ako nun.
Oh, recovery ka nun.
Hindi rin naman ako nagpapara ano nun, cellphone dahil stress din ako nun sa ano.
Hmm, bayarin bayarin dati sa ano, bill.
Hmm. Tapos, ayun, ang mga kausap ko nun, yung mga pinapasalamatan ko na ano.
Mm.
July fourteen, sir, pa-reply, please reply po, mabibisi kami this coming week.
Mm.
Kailangan na po kaya to.
Mm.
Ayan, may emoji pang cry-cry.
Mm. Mm.
Tapos yun, July fourteen, so four days before ako makapag-reply sa kanila.
Mm.
Pasensya na.
Four ano, fourteen Ano yung chat nila?
July fourteen.
fourteen? Tas, hindi, araw din, mismong araw din ano.
Mm, July fourteen.
Ah, okay, okay. Nag-follow up na sila ng July fourteen.
Oh, so bali four days sila nagpa-follow up sa akin.
Okay, okay.
Tapos sabi ko, pa-hold po muna, na aksidente po ako ay.
Mm-mm.
Sabi daw, ah, ganun po ba? Kaso nagawa na po yung cake and bouquet, pati po yung tarp. Pagaling po kayo, yan.
Mm-mm.
Yan, nagsabi ako, huling message namin, pa-hold.
Oo, oo.
Yan, pa-hold.
So, July fourteen, may instruction ka sa kanila bro na i-hold.
I-hold muna. Kasi hindi rin naman ako makakasama sa vlog, bro.
Mm-mm.
Tapos, hindi rin naman na, ano, mabablog agad yung, dahil gusto nga baga kasama sana ako.
Mm-mm.
Kaso lang yun, nasa hospital pa tayo.
Mm-mm.
Tapos, nung Monday, biglang nag-chat nung Monday. Ito, kakatapos
Anong date nga niyan, Monday na yan?
Monday,
Yung ano natin, kanina tinignan, parang nineteen ano?
Saturday ang nineteen.
Ah, ano yung Monday na date?
So, twenty-one ang Monday.
twenty-one.
Nag-chat nung Monday, that, oh, that day na i-upload yung vlog kay Dara ata.
July twenty-one nag-chat.
Tapos, nagtanong sa akin yung ano, yung is, yung supplier.
Ah, ito na lang, ito nang nakaraan na pala yun ng Lunes, ano?
Mm.
Ah.
Kung dalawa daw po ba ang account ko.
Ibig sabihin dito, ano, parang napa, uploaded na yung vlog na yan.
O, siguro, may nag-contact na sa kanila.
May naghanap, bakit wala yung money bouquet?
Oo, tama, tama, tama.
Ah, okay, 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 tama.
Tapos yun nga, sabi ko, sabi ko nun, ah, ano po, sabi niyo na hinihingi ko raw ang pera. Kasi may nag-chat sa aking sponsor.
May nag-chat na rin sa'yo.
May nag-chat sa aking sponsor ni Dara, tapos yung mga admin ni Dara.
Mm-mm.
Hinihingi ko raw yung pera.
Mm-mm.
Sabi ko, ha? Bakit? Ba't hinihingi ko yung pera? Never ko po hiningi pera, pinadala ko. Nasa osp-, nasa ospital ako, naka-confine.
Mm-mm.
Tapos, yun nga, July nineteen pala yung nangyari. Di ko alam na July nineteen yun.
July nineteen.
That time, nakalabas na ako niya ng ospital.
Oo. July nineteen, July nineteen hiningi sa kanila yung pera ng money bouquet.
Mm.
Okay.
Yun. Tapos, ang ano naman dun bro, yung naghingi, fake account, ident-, oh, identity theft.
Fake account. Oh, yung, yung pinapaliwanag mo sa live mo. Oo.
Yun. Ninakaw yung identity ko, kinuha yung picture ko, pati pangalan ko, gumawa ng Facebook, nakalock ang profile.
Ito yung picture. Mm.
Pero merong picture dun yung supplier nung account na yun. Kasi kanina sa cybercrime, nandun kami, binibisit namin yung profile.
On, okay pa? Andiyan pa yung profile.
Hindi na, tinake down na yung ano, yung Facebook account.
Ah, enlist na. Wala na.
Yun, tapos, pero meron naman way daw para mahanap pa yung ano na yun.
Kahit na-delete na.
Kasi cybercrime, marami si, si, sila dyan ano eh, way.
Oo. Mm.
Tapos, yung ano, yung Supplier, kinausap ko, nag-send sa akin ng receipt, ay, hin- hinanapan ko ng resibo. Sabi ko, sino po ang nag-receive? Ayan, hinanapan ko ng resibo. Tapos, thankfully, meron tayong pwedeng gawing lead para matrace yung uh, scamming act na yon.
Mm.
So yun mga idol, narinig na po natin si Idol Kuya Jens at Idol Kalingap Dee na nag one on one interview po sila patungkol sa pirang na scam worth twenty thousand pesos, no? Para yun sa second year anniversary kay Dara mga idol. At ngayon narinig na po natin ang mga salaysay po ni Idol Kalingap Dee, no? Talagang seryoso naman po si Idol Kalingap Dee. Mababait naman po itong tao. Kitang-kita naman po natin na noong nakaraang uh, nadisgrasya po siya, na aksidente po siya, meron na po pala silang mga uh, chat messages, no? Na batay sa kanyang mga salaysay ngayon ay narinig po natin na mayroong mga order ng nakalaan po para sa anibersaryo ni Idol Dara. At ngayon, hinanapan po siya kung nasaan po yung pera na nagkahalagang twenty thousand pesos mga idol. Pero bali mga idol ay mayroong nagamit po sa kanyang pangalan na talagang kuhang-kuha sa picture, kuhang-kuha sa pangalan ng messenger mga idol, no? Kaya nung naaksidente po si Idol Kalingap Dee, doble-doble po ang kanyang problema habang nasa hospital po siya mga idol, no? Doble-doble po. Paglabas niya, problema dahil dito sa mga pangyayaring nagaganap ngayon. Kaya napag-isipan ni Idol Kuya Jens, suportahan po natin si Idol Kuya Jens mga idol, na ini-interview niya one on one, part one pa po ito mga idol ha, meron pa pong part two. So sa part one na ito, sa one on one interview, narinig po natin si Idol Kalingap Dee yung mga salaysay, pinapakita pa niya ang mga messages ng kachat, yung nag-order siya sa supplier mga idol, mga Kalingap, no? So yun po mga idol, hanggang dito lang po muna ang ating Kuya Earth's latest update ngayong araw. At kung nagustuhan niyo po ang ganitong klaseng reaction video, huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe at i-on ang notification bell para lagi po kayong updated sa susunod nating mga uploads. Hanggang dito lang po muna mga idol. Ingat po kayo lagi. To God be all the glory. Bye bye and God bless.